Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbabala ang isang opisyal ng Department of Defense sa posibleng pananabotahe sa resupply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang posibilidad ay sinabi ni Defense Undersecretary Irineo Espino sa pagharap niya sa pagdinig ng Senado. Sa pagtatanong ni Senator Risa Hontiveros kung may basehan ang ulat na may informant o may saboteur ang China na nasa Pilipinas na nagbibigay ng advance information kaugnay ng resupply mission ng Armed Forces of the Philippines o AFP, sinabi ni Espino na hindi malayo ang ganitong senaryo. Tinukoy ni Hontiveros ang pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the WPS, Commodore Jay. Tarriela, na tila alam ng Chinese government ang mga kilos ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Inihalimbawa ni Espino ang presensya ng Chinese ships sa Ayungin Shoal na maituturing ng blockade sa tuwing magsasagawa ng resupply mission ang Pilipinas. May inaasahang aumento sa sahod ang government workers sa susunod na taon. Kinumpirma ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na may inilaang 16.9 billion pesos para sa salary hike ng government workers sa panukalang 2024 National Expenditure Program. Ayon kay Pangandaman, layon ng salary increase na mahikayat ang marami na pumasok sa gobyerno. Sa pagtaya ng kalihim, maglalaro sa 2 hanggang 8% ang posibleng itaas sa sahod ng government workers, anuman ang posisyon nito. Samantala, nagbabala ang economic managers ng Administrasyong Marcos kung isusulong ang 150 peso na daily wage increase. Nagkakaisang sinabi nina Budget Secretary Benjamin Diokno at National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na anumang pagtaas sa sahod ay katumbas ng pagtaas ng inflation rate. Ipinaliwanag ng dalawang opisyal na kapag ipinatupad ang salary hike ay tiyak na mapipilitan ang manufacturers na ipasa ito sa taong bayan na bumibili ng kanilang produkto. Nagsimula nang bumangon ang Maui Island bagamat bakas pa rin ang malagim na sinapit ng Lahaina County dahil sa wildfire. Ayon sa ulat, nagsimula ng linisin ang abo at debris na iniwan ng matinding sunog sa mga paaralan, kalsada at pampublikong gusali. Nag-anunsyo na rin ang lokal na pamahalaan at nanawagan sa mga estudyante na makipag-ugnayan sa pamunuan ng kanilang eskwelahan. Samantala, umakyat na sa higit 100 ang bilang ng patay mula nang sumiklab ang sunog sa Lahaina. Sa datos, umaabot ang death toll sa 106 habang nasa higit 2 bilyong dolyar na halaga ang napinsalang mga ari-arian sa pinakamalalang wildfire na naranasan ng Hawaii. Nakatakda namang bumisita sa lugar si US President Joe Biden upang alamin ang sitwasyon ng mga naapektuhan ng sunog. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.